Hello guys! Magandang hapon! Ngayon, may, may tuturo ko sa inyo bagong app siya, earning app siya guys. Uh, ang pangalan niya is Hi Fami. Ito siya guys. Oh. Ito. Tignan niyo ang earning apps ko. Oh. Ang dami kong earning apps. May Bon, may PopTube, Poppo Live, Walktas, Bolo, Bolo App, Awas, Waveful, Hi Fami.
Nawala naman na yung...
Ito ang bago, yung Hi Fami. Ito, ito siya, oh, Hi Fami. Yan siya, guys. Ngayon, tuturo ko sa inyo kung paano ang gagawin natin, guys. Ah, mag-aalaga lang kayo ng mga tanim-tanim nyo dito, guys. Pwede rin kayo umupo ng mga ibang panel, ganon. Tapos, ito siya. Turo ko sa inyo, guys, ah.
Nandiyan lang kanina sa kalan. Nagluto ako kanina. Wala ba dyan?
Ito, click natin yung Hi Fam. Ayan. Yan ngayon, yung lumalabas niyan. Pagkatapos ng oras nyo, guys, every fifteen minutes kasi, magre-restart siya. Ngayon, yung sa akin kasi natapos na. I- I-claim ko na siya. I-claim ko na yung kwan ko. Ito, i-claim na. E, ma- ma-harvest ko na siya, guys. Yan. I-harvest na natin siya. Harvestin natin. I-claim lang natin siya, guys. Yan. Claim. Claim natin siya, guys, ah. Yan. Yan. Ngayon, may lumalabas na na may lumalabas na ito. Full cultivate, sabi niya. Click mo lang yan, guys, hanggang maubos yung yung ano, yung tali, yung yung gold nyo po. Kasi ito yung gold, ito yung ito yung gold niya, oh. Ito, oh, wait lang. Ito yung gold niya. Wait lang, lipat ko. Ay, hindi, sana. Ito ang gold niya. Lipat ko lang po yung camera para kuhan nyo yan. Ito yung gold, ito yung gold na nasa taas. Pag Pag may pang-cultivate po kayo, ano ito?
Wala na yung posporo ko dyan. Kanina, nandyan lang sa lamesa.
Ito, yung gold, ito. Ito yung gold nasa taas. Ayaw man.
Ano, nawala.
Ayaw, ayaw. Yan, yung gold. Pang-cultivate yan, guys. Yan. Tignan niyo, ha. I-cultivate ko na siya, guys. Pipindutin ko tong cultivate ito. Click mo lang siya ng i-click. I-click mo lang siya ng i-click. Yan. Ayan, tumutunog siya hanggang, hanggang maubos yung gold mo siya, yun o. Tapos pag ganyan na po ang lumabas, wag nyo na pong i-click yan. May bayad po yan. Wag nyo na pong yung buy, buy C P, wag nyo na po i-click yan. Ngayon, pupunta po tayo sa ano, sa, sa, sa funnel po, sa panel.
Yung, yung listahan
Pwede po kayo mag-open panel. Ah, wait lang po. Ituturo ko pala sa inyo yung Tuturo ko po sa inyo yung ano, yung pag sa makaka-open panel lang po kayo, pag level forty na po kayo. Pwede na po kayo mag-open ng level forty ito. Sa akin kasi po, level fif-, level fifty na po ako, yan yun sa akin. Level fifty na po ako. Kaya anytime pwede ako mag-open ng panel kung gusto ko. Yan lang po siya. Yan po. Gusto ko lang po siya yan. Delete natin po siya. Tapos ngayon, yung naiipon ko, yung naiipon ko po ngayon, eto na po yung naiipon ko ngayon, yan. three hundred twenty-eight po, point thirty-two. Il-, ilan araw pa lang po ako dyan, ayan na naiipon ko, yan o. Tapos punta tayo dyan, ayan. Ang mi-, ang, ang minimum withdrawal niya po is ten, ten dollar. Ito, ten dollar. Katumbas niya is five seventy. Ayan, five seventy. Pero pag bago po kayo, pag bago po kayo sa inyo, ito po, itong point one dollar, pwede nyo na pong li-, withdrawin. five, five point seven. Tapos pagkatapos po ng isang, isang linggo po, pag naka seven days na po kayo, point three po, mawiwi-, pwede nyo na pong withdrawin na nagkakahalagang seventeen pesos, point three. Tapos pagkatapos po niyan, pagkatapos po niyan, one dollar, pag naka thirty days na po kayo, yan, nakaka thirteen days pa lang po ako, kaya fifty-seven po. Tapos, pero ang pinaka-minimum niyang withdrawal po, eh, eh ito pong ten dollar po. Ayan po, ten dollars. Yan, andyan po yung, pwede po dito ang withdrawal is PayPal, GCash, yun po. Pwede po siya GCash, dalawang ano lang po. Pero po, pag gagawa po kayo ng other account nyo po, hindi po kayo pwedeng gumawa ng, gagawa po kayo ng account nyo, dapat one account, one GCash. Hindi po pwedeng dalawang account nyo, isang GCash, hindi po pwede yun. Madedetect po ni HiFami po yun. Yan, ayan po yung naiipon ko ngayon. Konti na lang po, makaka-withdraw na po ako. Yan o. three hundred twenty-eight pesos na po ako. Nakaka thirteen days pa lang ako. Yan po. Tapos ngayon po, sa may, sa may paro po tayo pupunta sa may room. Click nyo lang po itong may yung room. Itong nasa, itong room po. Click nyo lang po. Ito, ito, ito. Yan. Yan, room. Click nyo lang po yan. Pupunta po kayo dyan. Tapos ngayon, magkiklik po kayo ng room kung saan gusto nyo pong pumunta. Ako gusto ko pumunta sa may family, sa may fam ko, sa pa-, family ko. Yan. Magtuloy.
Yan guys, ayan lang po. Yan lang, ganyan lang po. Babant pag natapos po yung oras ninyo po, yan, yung oras nyo po, pwede nyo, et, uh, eto po, oh. Pag natapos po itong oras nyo na to, every fifteen minutes po kasi magre-resume po yan, yan. Tapos, eh, harvestin nyo na po ulit, i-claim nyo lang po yung mga ano, yung mga, yung mga, kuwan, tawag na na to. Yung ito, i-claim nyo, i-cultivate nyo, ganyan lang po siya, ganyan nakadali. Yan. Sa may gusto po, nasa comment section po ang link at free lang po siya, wala po siyang bayad. Habang mainit-init pa po ang kwan niya, yan. Ayan po lang po ang aking naiipon yan. Malapit na pong maka-withdraw. Kaya kayo po, gusto nyo, grab nyo na po yan. Don't forget, subscribe, my subscribe, like, and share. Thank you. Thank you and thank you, thank you. Ay.